Oh, good morning, good morning mga kasipat, mga katyaga. So ayan, update dito sa pananim nating upo at okra. So ayan, umakyat na sila at mga kasipag, mga katyaga, at meron ng mga bulaklak at mga bunga yung ating upo mga kasipat, mga katyaga. Ito na yung resulta ng ating pinaghirapan na pinagtsatsagaan at pinagsipagan mga kasipat at mga katyaga. So ito na nga mga kasipat, mga katyaga, itong ating upo. Tignan nyo naman sa ibabaw ng ating trellis ay talagang makapal na mga kasipat, mga katyaga. So pasok tayo sa loob. Dito sa silong mga kasipat, mga katyaga. So dito na sa silong mga kasipat, mga katyaga, magandang mapitas pag na to, pag malalaki na yung bunga. Ito na yung mga bunga mga kasipat, mga katyaga. So mabilis lang yan na lumaki. So yan na, nakabitin na mga kasipat, mga katyaga. So pag namunga to mga kasipat, mga katyaga ng malalaki na, pag malalaki na yung mga bunga, agaw eksena tong mga bunga nito mga kasipat, mga katyaga, lalo na nandito sa gilid ng daan. So ayan, napakarami ng nakahandang bunga. At ito naman na yung ating okrahan mga kasipat at mga katyaga. So yun, meron ng malaki dito mga kasipag at mga katyaga. Ito na. Yan, di natin mamamalayan yan mga kasipag mga katyaga, ay mapipitas na yan. So yan, dami ng bunga. So magkakatabi na dito mga kasipag mga katyaga. Tignan nyo naman dito sa ilalim. So ginawa pala namin dito nung nakaraan mga kasipag mga katyaga ay kung namin, binawasan namin ng mga dahon to mga kasipag mga katyaga dito lang sa ilalim para papasok yung hangin. Ayan, ang tansya ko dito mga kasipag mga katyaga ay next week. Next week ay meron nang mapipitas to. Mabilis lang tong lumaki mga kasipag mga katyaga. Lalo na't umulan-ulan. Ito yung paborito ng upo, yung nauulanan mga kasipat mga katyaga. So ito na rin yung mga naggupitan namin mga kasipag mga katyaga, yung mga dahon na binawas namin. So dito mga kasipag mga katyaga ay meron ng malaki. So ayan. Ayos, nakabitin pa sa gitna mga kasipag mga katyaga.
So dito naman na banda yung ating pananim na okra. Ito yung pananim nating okra mga kasipag matyaga, ay malalaki na at meron ng mga nakahandang bunga. Ito na yung ating okrahan. So ayan, malapit-lapit na rin tong pipitasin. So tignan nyo mga kasipag matyaga ay meron ng nakahandang bunga. So ayan na oh. Wow, ang dami na oh. Isang puno lang yan. Pero meron pang mga sanga. O yan, ang ganda. Ang dami ng nakahandang bunga oh. At ito naman yung view dito mga kasipag mga tiyaga dito sa likod. So ayan, hindi napaka sukal na tong ating upo. At ito na nga rin yung isang area natin mga kasipag mga katyaga na sitaw. So malalaki na tong ating sitaw mga kasipag mga katyaga. So malapit-lapit na namin tong abonohan. Kaya nagsimula na rin akong maglagay ng pag-akyatan.